Dito na naman ako. Good afternoon. Dinggin mo. Hello, nandito naman si Nanay Jinky. Manggulo na naman sa tanghali niyo. Walang magawa sa bahay. Mga pusa lang kasama ko dito. Miming! Pasok. Para makita. Marilyn, hello. Telma, hello. Wala akong magawa sa bahay. Ako lang mag-isa. Nandoon sa trabaho ang aking partner at ang aking mga anak. Yung panganay, 22 na, kaya nagtatrabaho na sa Jollibee habang nagwo-working student, nag-aaral. At yung bunso ko, 13 years old, nag-aaral pa ng mag first year high school pa lang. Kakain na naman ako dahil wala akong alam gawin kundi kumain. Ano ang ulam ko? Ay cucumber na may mga sibuyas at steam na isda. Steam ko. Tapos, syempre, namiss ko ang sardinas. <laughs> Oh, eh. Namimiss ko mag-ulam ng sardinas, mga mamis, mga daddies.
Libre lang mangarap. Kahit minsan kapos.
Kaya mag-ulam muna tayo ng sardinas.
Kahit minsan bitin.
Ayan. Ito lang ang alam ko, kumain ng kumain.
Kahit minsan parang ang hirap itawid.
Marunong sumayaw, kunti lang. Ayoko naman sumayaw.
Libre lang mangarap.
Mukhang tala-tala si nanay. <laughs> Hindi malambot na ang katawan ko matab.
Di kailangan mahirap. Pwedeng maging totoo. When you borrow with GCash,
Ito, cucumber.
kakayanin.
Aabutin. Dahil may kasama sa pagsalo, kasama sa pag-abot,
Hello, Moros. Notification. Lechon.
Kasama sa pag-angat. Lahat to, kaya mo. Kaya natin.
Hello, hello. Kain.
Libre lang mangarap.
Nandito naman si Nanay Jinky, nanggugulo.
Madali lang abutin.
Sardinas. Sarap. Sardinas.
Borrow with GCash. Sagot ka namin.
Anong dapat kung masama ang pakiramdam?
Goods medicine lang yan.
Ang go-to ko, Bioflu. Mga
Tikman ko tong ini-steam ko. Fish.
Kaya ko.
Ini-steam ko siya kasi ayaw ng asawa ko na may mantika. O sige, tinimplahan ko. Nilagyan ko ng sibuyas, kamatis, bawang. Pero mas masarap pa rin ang sardinas. <laughs> With cucumber.
Kalayaan ang nais sa lupang silangan. Kay tagal na rin natin nag-aanap ng pag-asa. Ngayon na oras tayo ay gumising.
Kain, kain. Marilyn, hello. Emma, hello.
Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat, sana'y magkasundo. Sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Iligtas mo po itong aming lupang minamahal. Kami po'y akunin niyo sa hirap na
Okay. 3 minutes lang daw.
Po sa amin pag-asang
Kain, sardinas. Ulam.
Hmm?
Hello, hello.
Hello, hello, hello.
Where are you from?
Ano?
Where are you from?
Kain, hero. Di ko maintindihan, hero, hero.
Ah,
Why?
follow me, follow me. ID.
Ronnie, Ronnie, oh, hello.
Ah,
Sa halip na tayo ay magkagulo.
Dami ah. Hero, hero.
Hello, hello.
Kain.
Malayo.
Malayo?
No. என்ன cut பண்றது?
Kain tayo, sardinas ulam.
என்ன cut பண்றது? Cut பண்றது?
Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan? Karding, ano ba ang tunay mong kasaysayan? Lahat nagtatanong, ano ba ang nangyari? Ano ba ang tunay mong katauhan? Ba't ka nagkaganyan? Ano ba ang dahilan?
Kain tayo, sardinas.
Ba ang naging kamangmangan?
Youngstown.
Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Fish.
Karding, ano ba ang tunay mong kasaysayan?
Steam. Ni-steam ko to. Sardinas.
O aking inay, ako ba'y susuko mo? Di ako makatulog bawat gabi.
Sardinas, kain.
Nahihirapan na ako, aking inay. Ano ang aking gagawin? Ano?
Mm.
Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Mark, hello. Kubyang, hello.
Ano ba Ang tunay mong kasaysayan?
Manuel, hello. Kain tayo fish.
Sana'y tatandaan ang buhay ni Karding, gawin sanang aral sa atin. Ang taong nabubuhay sa isang patalim, sa patalim din daw magwawakas.
Celia, hello. Kain tayo.
Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Kain.
Ano ba ang tunay mong kasaysayan? Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Duday, hello.
Ano ba ang tunay mong kasaysayan?
Kain tayo, sardinas, ulam.
Karding, ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Ay! <laughs> Natapon. Diyan sa abroad, may sardinas ba dyan?
Ano ba ang tunay mong kasaysayan?
Hindi pa kasi ako naka-abroad kahit isang beses. Kahit saan bansa. <laughs> Pilipinas lang narating ko.
Ikaw ba'y kaaway o kaibigan?
Manila. Kain.
Karding, ano ba ang tunay mong kasaysayan?
May sardinas dyan? Ah, meron pala dilata dyan. Kasi yung mama ko. Pero yung mga biplop, parang biplop, ano nga yun, maling. Tsaka hindi ko alam yung sardinas kung meron. Si mama ko nagpa-package ng mga ganyan eh. Nung bata-bata pa siya. Ngayon, may edad na siya. Di na siya abroad. Diyan sa abroad.
May senior sa bahay?
Kain kayo sardinas.
Check their BP regularly.
Nakakamiss ang sardinas. Pag hindi mo na ano.
For this cholesterol monitor with Omron.
Hello, Gray. Yan. Edgar Raymond, hello. Kain. Marisa, hello.
Ako'y lalaki ng ganyan, di ka na ba matuto?
Kain tayong cucumber.
Kinabukasan ay pinabayaan mo, wala nang katinuan sa utak mo.
Takmo. Walang trabaho. Ako, kain tulog. Hindi, dami din trabaho sa bahay. Bilang nanay.
Hello. Sardinas, sardinas. Hello, hello. Kain tayong sardinas. Hi, hello. <laughs> Nagpaparapol ng kambing. Wala, oy. <laughs> Sunod. Walang kambing. No. Hello, Mama Reza. Kain po. Ikaw baka nagpaparapol ka ng kambing? Sali ako. Sunod na, nag-isip ako ng ano, mapahula-hula. Kaso lang, wala pa akong ano. Kasi yung GCash ko, kinuklose ng asawa ko dahil yung Google, kinakain yung ano ko. Sa 360 siguro yun. Basta may napindot ako doon na start now. Pag sabi start, may bayad pala yung 250. Tapos, nasana yung Google sa akin dahil nakakuha na siya ng ilang beses na ano, 250, 250. Excuse. Ano naman, meron na naman akong napindot na inaanuhan niya ako, pinapasahan niya ako ng apps. Siyempre, titingnan ko kung ano yung pipindutin ko. Yun pala, may bayad na 89. Tapos naman, yung sa ano naman, ano ba yun sa Google ulit. Kasi yung ano ko, may napindot akong apps na malaki ang, ano, diga ba yun? Malaki ang ano. Hindi ako makapost na ng mga picture, nagla-lock na. Wala na daw ano, yung over, ano ba yung tawag niyan eh? Yung puno na, napuno na yung ano ko ba? Cellphone ko ng mga picture, video, ganyan. Hindi na ako makagalaw-galaw. Kaya nila, ano ako, pindot ako ng pindot kung anong gagawin. Yun, nag-offer naman si Google na ano, dagdagan niya ng 100% yung ano ko. Ano ba yun, GB? Yung pangpaano? Di, pinindot ko, bayad daw ng 119 yun. Kagustuhan ko yun, yung 119. Talagang pinindot ko dahil ano na, Di na ako maka-open ng camera, hindi na ako maka-video. Kaya yun, tinanggap ko na lang yung 119. Yun, okay. Eh yun, napikon ng asawa ko kasi 500, 150 plus 119 plus 89. Lagi na lang kuha ng kuha. Yung 250 kasi hindi ko kagustuhan yun, saka hindi nagagamit. Kaya nagalit ang asawa ko, kinuklose niya yung GCash ko. Wala nang laman ang GCash ko. Gusto ko sana magpahula. Hindi mag-raffle ng kambing. Wala akong pambili ng kambing. Mahal kaya ang kambing ngayon. 8,000. Moderator. Kain tayo, ha? Sardinas. Ang gagawin. Kinig ako ng sounds ni Freddie Aguilar. Galaw. Sardinas. Hindi kambing ipa-raffle ko. Sardinas. <laughs> Sardinas, kaya ko ipa-raffle. <laughs> Kain, sardinas. Ano sana ako. Pero hindi pa ngayon. Ayusin ko muna yung GCash ko. Raffle ng kambing, kawa. Mahal ang kambing ngayon.
Ang solusyon ba'y digmaan sa lupang pangako? Hindi na ba masasagip ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasagip ang mga kapatid natin?
Sabi, 3 minutes lang daw, automatic, ano? Ano yung ano sa ano? Apps na to? Balik lang ako live kasi sabi 3 minutes lang daw, kailangan ko daw to i-off. Ewan ko kay ano, anong nangyari sa ano.